Ito siya malapit sa mga commercial area. Oh.
Isa ka ba sa nag-aabang kung saan itatayo itong ika-14th station ng MRT Line 7? At good news, meron na tayong idea kung saan yung mga possible areas na itatayo itong huling station para sa MRT Line 7. So originally, ang plan nito ay malapit sa Muzon Tungkong Mangga Road Intersection. So itong station na to ay malapit na siya sa boundary of San Jose del Monte and North Caloocan. So na-update na natin itong MRT Line 7 simula sa SM North hanggang dito sa Depot Quirino Highway. Grabe, full blast na rin yung construction at yung mga trains ay nandito na para sa MRT Line 7. Ito po yung Quirino Highway at dito po yung possible areas ng station. Savano Park, malapit lang din dito sa Altaraza Town Center. So ito siya, walking distance lang dito sa SM City San Jose del Monte. Kung dito man itatayo yung station. Dito kasi puro mga bakanteng lote at malawak dito. So tara, i-update na rin natin yung construction ng MRT Line 7.
So nung na-update natin simula sa SM North, tapos ito Fairview, hanggang dun sa San Jose del Monte, Bulacan naman. Ang picture natin ngayon itong possible location para sa ika-14 station ng MRT Line 7. Yan po yung sa San Jose del Monte, Bulacan. So ngayon kasi meron tayong nakuha na info kung saan yung bagong location nitong MRT Line 7 para sa San Jose del Monte. Ito yung last station. So ito ay malapit lang sa boundary ng North Caloocan at saka San Jose del Monte, Bulacan. So tara, titignan natin ngayon yung area sa nakuha natin information na dito pala posibilidad na itatayo yung station para sa Bulacan. Okay?
So ito po yung Mindanao Avenue Station. Malapit na siya dito sa SM City Fairview, Robinson Novaliches at Fairview Terraces. So malaki na rin ang progress ng station. Siguro kayang abutin yung operation hanggang dito sa Fairview. At ngayon naman daanan natin papunta sa Quirino Highway. Punta natin yung next station. So meron na rin kinoconstruct dito sa tabi ng station at saka itong SM City Fairview.
Ang next station itong Quirino Avenue Station, malapit dito sa mga commercial area. Dito sa barangays of Greater Lagro and Pasong Putik proper and Novaliches, Quezon City. Ngayon kung tatanungin nyo, yung station dito, malaki na rin yung progress. Maganda rin ang lokasyon ng station dahil ito ay malapit sa mga residents, mga school, subdivision, at Lady of Fatima University. So ito po yung next station niya.
Kabila guys, ganoon din. Ah, dito. Mukhang dito yung babaan. Dito kasi, ito mga commercial area na to eh. So mukhang dito. Pero magkakaroon ng footbridge to. Simula dyan, papunta dito. Meron din construction dito. Oh.
Sa pagkalampas sa Quirino Avenue Station, yung mga poste pala dito na clear na. Kasi dito yung panahon na dami mga truck tsaka ang traffic. Pero alam nyo ba na hindi lang ito yung plano? Pag natapos na yung opening nito simula SM North hanggang sa San Jose del Monte, Bulacan, marami pang abangan dito in future plans. Katulad na lang yung pag-extend nitong MRT Line 7 from San Jose del Monte, Bulacan hanggang Norzagaray, Bulacan. At saka yung isa din from Bulacan hanggang dun sa Bulacan, Bulacan. Alam niyo yung ginagawang New Manila International Airport? Posible na magkakaroon dito ng extension. So, parang kanan, naka-loop pa na, no? Paikot dito sa Bulacan. Kaya mahaba pa yung plano dito sa MRT Line 7. So siguro matagal pa yun, no? Mga ilang taon pa yung makakalipas. At approaching na tayo dito sa boundary ng North Caloocan at saka San Jose del Monte, Bulacan. So dito po yung mga possible areas ng huling station nitong MRT Line 7 kasi matagal na rin nag-aabang nito eh. Ang alam kasing karamihan, San Jose del Monte, no? Kasi yan yung madalas, di ba, pag may mga station, nakadikit talaga sa SM yan, maraming mga commuters.
So ito na po yung depot ng MRT Line 7. Dito nakastore yung mga train. Dito yung paglinis, pang fuel at saka repair. So papunta na tayo sa Metro Plaza dito sa North Caloocan. Dito yung ako ngayon focus sa pag-construction. Kakalagay lang din ng mga ilang girders dito.
So dito sa North Caloocan kabayan, ito na po yung Metro Plaza. Malapit ito sa supermarket, Jollibee, Palengke. So dito ngayon ay light to moderate traffic. So kung ikakabit na itong mga period, expect ng mas matinding traffic pa dito. Kasi nung huling punta natin dito, kinakabit pa. Binabaon pa yung mga rebar cage.
So pagkalampas natin dito sa tulay, part na ng San Jose del Monte, Bulacan. So ang pupunta natin dyan malapit sa, alam niyo yung Savano Park na kakabukas lang na bagong commercial area. And then yung Altaraza Town Center. So yan po yung possible location nitong bagong station.
Ba dito sa lugar? Katabi lang tayo ng Colinas Verdes Residential Development. Napakaganda ito kabayan, ang daming mga amenities dyan. May water park, sports center, tsaka ang dami pang mga ongoing developments dito. So yung possible na lokasyon nitong ika-14 station ng MRT Line 7 or itong sa MRT Line 7 para sa San Jose del Monte Station. Yan, so based dun sa mapa na nakita ko, malapit dun sa Savano Park Town Center. So dito po yung posible huling station ng MRT Line 7. Kaya kasi nung huling update natin, pumunta tayo dun hanggang sa SM. Mabuti na lang at may nakuha tayo na info na dito yung possible location. So along sa kwan din yun, Quirino Highway. Yan, kaya kwan naman siya accessible lahat sa mga commuters to, para sa mga sasakay. So ngayon punta na natin, malapit dun sa Savano Park. Yung Savano Park, bagong bukas lang yan na commercial area para sa nga stopover. Dito kasi sa area kabayan ay, kung ikukumpara mo dun malapit na sa SM, medyo kwan na dun, masikip na. Kasi marami na mga commercial area doon. Dito naman, puro mga village. Kaya maganda rin ang lokasyon kung dito itatayo. So tara! Ito, Walter Mart Supermarket. Ito yung mga palatandaan guys. Oh. Walter Mart. So, ito lang yung Altara sa... Ayan. Yan, tapos sa may Savano Park. Sa unahan pa. Itong Savano Park, bagong bukas lang to na commercial area. Dami ng mga kwanto, fast food chain, no? Nakakabukasan din. Ano sa tingin nyo kabayan? Marami ding mga commercial lots available dito, oh. Sa harap niya lang.
Malapit lang din siya sa SM. Mga 10 to 15 minutes lalakarin nyo, nandito na kayo. Simula dun sa Savano Park. Kasi kung dito kasi makikita nyo, halos sa congested, no? Punong-puno na ng mga building dito. Tapos meron pang mga terminal. Dito kasi karamihan babaan ng mga jeep, mga bus na papuntang Norzagaray, mga modern jeeps na galing sa Metro Manila pa yan.
Hotel Savano. Ang dami ng kon dito to. Dunkin' Donuts, ha? Bagong bukas na nito, no? 24 hours. Ito. Itong hotel bago rin to. Dati sarado, wala pa yung ginagawa pa. Ganda ng kon dito, oh. New commercial hub. Kaya sa mga naghanap ng stopover, no?
So ito po yung Savano Park. Ngayon parang meron ng balita na dito yung new location para sa San Jose del Monte Station ng MRT Line 7. Ang original plan pala nito ay malapit sa Muzon Tungkong Mangga Road Intersection. So ito ay malapit sa boundary ng San Jose del Monte and North Caloocan. Yan. So anong masabi nyo dito sa bagong location para sa station? So Savano Park and then Altaraza Town Center. Dito may mga possible areas. Yan, kung tatanungin nyo, malawak naman siya. Kasi dito, puro mga residential area, no? Yan po yung SM San Jose. Nalalakarin nyo lang simula dito. Tapos ito, yan, kundi puro mga bakanteng lote dun, di ba? Malawak din, no? So comment down below na lang kung anong masabi nyo dito sa new location.